Dumalo sa Basic Citizen Military Course si Senator Robin Padilla ngayong umaga, ikalabinlima ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat. Binigyang diin ni Senator Padilla na ang pagsagip ng buhay ang dapat maging prioridad ng pagsasanay ng mga reservists.
Kailangan natin ng mga nurse corps sapagkat pagka may nangyari na kalamidad o hindi natin inaasahan, gulo o anuman, kailangan natin ng mga nurse corps, kailangan natin ng mga alam ang gagawin pag emergency.
Isa sa kilalang nurse corps ng Armed Forces of the Philippines ang aktor na si Rocco Nacino kung saan naging inspirational speaker sa nasabing B C M T.
Boosting morale is something that not everyone gets the privilege of having. So when it comes to this, um, ano, ito na yung sinasabi kong kawang gawa eh.
Sinundan rin ito ng panawagan ng aktor patungkol sa pagpapasa ng mandatory R O T C sa bansa.
Nagkaroon po ako ng panahon na makausap ang sundalong naka-assign sa akin. At doon niya naibahagi sa akin na kung gaano minamahal niya ang trabaho niya, kung ba- bakit pinipili niya maging isang sundalo, kung bakit handa siyang mamatay para sa bansa natin. That opened up my eyes and started to light a fire deep inside me. Sabi ko sa sarili ko, as would any young or any child would say, gusto ko maging katulad niya. Doon nag-ignite ang determination na gusto kong makatulong din.
Nagpapasalamat si Senator Padilla sa presensya ni Second Lieutenant Nurse Corps Civil Military Affairs Brigade Rocco Nacino. Aniya, malaking bagay ito sa pagtaas ng moral ng mga sumasailalim sa B C M T.